Guys, punta tayo Manila. Magdi-deliver ako sa Manila. Pangasinan to Manila tayo. So, ito yung dala natin. Sakay na tayo dito sa Big Bus. Papuntang Pasay. Tapos, Pasay. Yosha. Oh, siya. Ay, inabot ng 6 na oras ang biyahe ko. Masyadong traffic. Ayan, diretso na tayo ng Mall of Asia. Mag-move it na lang tayo. Yush. Hanapin na natin si Sir John Ray. Pasok na tayo mall. Hindi tayo makapagkita. Hintayin natin siya dito. Sir John Ray. Thank you, sir. Eto, sir, pa-check na lang.
Okay.
Ano tayo ng pwestuhan natin? Kailan ka dumating dito, sir? 17.
17, sir.
Saan ka galing?
Sa Singapore kami bumaba.
Ha?
Singapore kami Oo.
Singapore kayo bumaba? Ah, kaya pala. Kailan ulit ang kanyo, akyat nyo?
Depende, sir. Tawag na yung opisina. Nag-report kayo kahapon.
Ah. Saan probinsya mo, sir?
Davao.
Davao. Inaabot ako ng 6 na oras doon sa bus. Gawa ng traffic.
At saka, sobrang layo kasi.
Sobrang layo.
Oo.
Yan. Sinama ko na to. Ito, i-deliver ko din kasi to eh.
Oo.
Ito yung sa'yo, sir. Check mo na lang. Ayan. Ayan, sir. Sige, sir, subukan mo. Para kuhan.
<laughs> Yan ang leksyon din ako, sir.
Ayan, pasubok natin kay sir. Subok mo.
Ito, suot lang ako na suot eh.
Yun, sakto. Mahilig ka pala sa Raiders. Dami kong Raiders doon.
Kaya nga, next, next sir, next.
<laughs> Next. Di ba, dito na may mga Chicago Bulls mo. Ito pa, sa kay Sir din to eh. Yun, no? Saktong-sakto. Ito, Sir. Ayos? Ayos. Ganda. Ayan, yung cups mo. Tatlo. Sa'yo ba lahat yan, Sir?
Sa akin ito lahat, sir.
<laughs> Mahilig ka din pala talaga sa cups.
Mahilig ako, sir eh. Collector ako, sir eh.
Ayan, Eric Emanuel. Yun. Sakto. Ayos, ayos. Tapos dalawang Chicago Bulls.
Ha?
Opo.
<laughs> Rare kasi yan, ma'am.
Oo, Eric Emanuel. Collaboration ng Eric Emanuel. Pagka gusto nyo mag-order, meron naman ako page.
Ito.
Mr. Quality in Japan. Shoutout natin si Ma'am. Okay lang po. <laughs> Ayan si Ma'am. Nagtanong ng Quan Cups natin.
Wala, eh, ano kita sa mga kasama ko eh.
Uy!
Yung mga nagbabarko din.
Sa mga nagbabago din. Oh, sir. Tama yan, sir, para madagdagan yung kliyente ko.
Iba-vlog. <laughs> Iba-vlog.
Matumal ngayon.
Kano lang, sir? 2,2? 20,000.
20,200. Ayan yung balance ni sir. Bayad na si sir.
19K.
Thank you, sir. Ayos, ayos. Solid to. Saan ka na ngayon, sir?
Punta ako sa pamangkin ko. Punta.
Puntahan mo. Ikot-ikot lang din ako, tapos uwi na din ako.
Oo.
Kasi wala akong masasakyan mamaya. Ay, may masasakyan akong bus, kaso sa amin, wala kasing kwan.
Oo, sige, sir.
Walang diretso kasi sila yung tulay. Kaya nag-tricycle ako, tapos bus ulit na, yung maliit na bus.
Bye, sir. God bless.
Thank you. Thank you, boss.
Kuko pa ako ulit. Sige.
Thank you, boss. Susunod ah.
Susunod na Riders naman sunod.
Ingat, ingat. Ingat, ingat.
<laughs> Sige, sige, sige.
Okay na. Okay na tayo kay boss. Eto na lang. Yung papalalamove ko na lang to. Yung order ni Ma'am Rin Uson. Big shoutout Ma'am Rina Lynn Uson. Tsaka kay Boss John Ray. Yan, big shoutout Boss John Ray. Nabot na tayo ng gabi. Kahit na size lang. Pauwi na, pauwi na. Nag-terminal na tayo ng bus. Uwi na tayo ng Pangasinan. Pagod eh. Ano oras na ba? Time check. Oh, alas 8. Makakarating na ako doon 9, 10, 11, 12. Mga 1. 1 ng umaga. Bumili tayo pantawid gutom. Dito tayo. Sakay na ulit tayo. Pauwi ng Pangasinan.
Pagod. Sobrang kapagod. Balikan lang. Kakarating lang natin ng San Clemente. Ang sakay pa ako. Tricycle. Hanap tayong tricycle. Mga 30 minutes na lang naman na. So, time check tayo. Time check, time check. Ayan. 12:23. Mas mabilis ngayon. Walang traffic eh.